Isa sa pinaniniwalaan ko, kung isa kang negosyante o gusto mong magnegosyo ngayon at meron kang asawa o meron kang kasama sa buhay, ay kung gusto mong umasenso o magtagumpay, dapat iisa ang pag-uutak nyo, iisa ang goal nyo, iisa ang gusto nyo at same kayo ng direksyon sa buhay. Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong 9 years na experience sa pagnenegosyo at meron akong 10 taon na nagkaroon ng sakit ng ulo. Ay, nagkaroon ng asawa, sorry. <laughs> Kwento ko lang, no. Noong nag-start kami ng asawa ko, magkaiba talaga kami ng pag-uugali, magkaiba kami ng pag-uutak, magkaiba kami ng gusto sa buhay. Kasi siya is pinalaki din sa ibang pamilya, malamang, di ba? <laughs> Hindi naman kami magkamag-anak. So may kanya-kanya kaming pag-isip, may kanya-kanya kaming pag-uutak, no? Iba-iba. So hindi kami gaanong nagkakaintindihan. Pero ito yung una naming sinosolusyonan nung nagkapamilya na kami. Is una kong pinapaliwanag sa kanya na dapat same kami ng pag-iisip, same kami ng pag-uutak, isa lang yung goal namin. Kasi naniniwala ko na ang pagbuo ng pamilya, ng isang pamilya, ay same lang din sa pagbuo ng negosyo. Kasi sa pamilya, ano bang goal nyo? Tanungin mo yung asawa mo, yung kasama mo sa buhay, kung ano yung goal nyo sa inyong buhay, may pamilya. Malamang ang gusto nyo dyan bilang mag-asawa is magandang buhay sa mga anak, di ba? Malamang ang gusto nyo eh kumita, magkaroon ng mga bagay-bagay, mga material na bagay, o maging masayahing pamilya, magkaroon ng masaganang buhay. Ganyan yung goal nyo, di ba? Para umasenso yung pamilya, para to sa pamilya, para makapagbigay ka ng magandang buhay sa inyong anak, sa iyong mga kapatid, sa iyong magulang. Ganyan naman talaga ang goal ng pamilya. So parang sa negosyo din, same lang din siya kasi ang goal mo sa negosyo is kumita, makabuo kayo ng team, lalo na unang-una kung baguhang negosyante pa kayo o nagsisimula pa lang, huwag niyong gawing kalaban yung asawa niyo, huwag niyong gawing kompetensya yung kalaban niyo. Ito naranasan ko 8 years ago. O, 2017 kasi nag-start na akong mag-business. Ito ron is maling mindset, no? Kasi meron na kaming business noon, meron na kaming salon noon. Ang nagnenegosyo noon yung asawa ko. So, ako naman bilang lalaki, wala akong trabaho eh. Ano ako, palamunin sa buhay, sa bahay pala. <laughs> Kasi ako yung nagbabantay ng anak namin ng napakahabang panahon, napakatagal. So, ako yung nag-aalaga. So, sa ano ko, sa pakiramdam ko, eh, parang Kinakain yung pride ko na wala akong hanap buhay bilang lalaki, no? Wala akong trabaho kasi ako nga yung nandun sa bahay namin. So, nag-decide ako, nagdesisyon ako noong 2017 na mag-start ako ng business. Pero yung goal ko noon ay iba. Ang goal ko lang noon, ang plano ko lang noon, eh, meron din sana akong hanap buhay, meron din sana akong pera na sarili. Ayokong humingi, ayokong yun nga, humingi o mag ano sa asawa ko na kailangan ko nang bumili ng ganito, kailangan kong may pera din kasi wala naman akong trabaho eh. I mean, wala akong kabuhayan kasi nandun lang ako sa bahay. So, parang nakakahiya rin bilang lalaki na manghingi ka sa asawa mo. So, ang una kong motibasyon nun is kailangan kong magnegosyo o magkaroon ng hanap buhay kasi parang napakapangit tingnan at parang ano ka ba, lalaki ka tapos wala kang ano. So, ang goal ko noon is kumita rin ako ng sarili ko. So, lahat ng negosyo pinasok ko yan kasi nga natatapakan yung pagkatao ko eh, bilang lalaki eh, ikaw yung ama ng tahanan eh, hindi ka kumikita ng pera. So, ang ginawa ko noon is nagnegosyo ako 2017, ang laki ng capital namin, una sari-sari store business. Pangalawang negosyo ko is malaki yung lugi namin dito, milyones <laughs> talaga. 4 years yung mga 3 years yata. O, mga 3 years yung abonado ko dyan sa food business ko, yung Bipares, nag-beef siomai, tapos nag fried chicken na naman, tapos nag siomai cart. Basta marami akong kalokohang pinagagawa. Dahil sa ayokong maapakan yung pagkatao ko na wala akong hanap buhay. Wala akong silbi, di ba, bilang lalaki, ikaw pa yung ama ng tahanan, tapos wala kang kinikita. So yan yung motibasyon ko noon na kailangan kong kumita para maipagmayabang ko sa asawa ko na may pera ako, na may kita ako, na may negosyo ako. Pero nagpapasalamat rin ako sa Diyos doon na hindi siya gumana, hindi gumana yung mga negosyong sinubukan ko lahat. Kasi maging magulo lang din siya at marami na akong nakikitang ganito na pag yung lalaki may negosyo o may magandang trabaho tapos yung babae may negosyo din, merong magandang trabaho, hindi sila gaano nagkakaunawaan kasi malamang may pride yan eh, may mga mataas na ano yan kasi sasabihin ng lalaki, kaya kong buhay ng sarili ko, may kita ako, may ano ko. Yung babae naman, kaya ko rin buhay ng sarili ko, may pera ako, kaya ko mabuhay sa mundo, no, ganon. So, wala na yung teamwork, wala na yung pagkakaisa nyo bilang mag-asawa. Kailangan kasi sa buhay bilang negosyante ka o bilang pamilyado ka, kailangan team kayo sa loob ng bahay, team kayo sa negosyo kasi sa parte ng lalaki, O parte ng babae, hindi niya magagawa yan kung wala yung katuwang mo. Malamang sasabihin mo, hindi, ako lang nagpapatakbo ng negosyo namin. O ano ngayon? <laughs> Anong ano mo, kung ikaw ang nagpapatakbo, ibig sabihin ikaw yung magaling. O sige, ikaw na yung magaling. So, anong silbi ng asawa mo? Katulong sa bahay. Parang ganyan yung ano mo, siya, ikaw lang magaling. Kasi sa akin kasi, isa sa pinaniniwalaan ko, mahalaga yung safety ng pamilya namin, yung asawa, ay, yung anak ko, dalawa pa naman. Oh. Hindi, yung asawa, dalawa yung <laughs> anak ko. O, so, yan yung pinaniniwalaan ko. Kaya doon ako nakapokus na dapat safe kami, yung pamilya ko. At ang pagkita ng pera is kailangan talaga natin yan, no? Yun naman talaga yung parang eto na yung goal natin sa buhay, na mabigyan ng magandang buhay yung anak, yung pamilya, 'di ba? Mabibili yung mga gusto nating bilhin. Pero dapat niyan, isa kayo ng pag-uutak, isa kayo ng pag-uugali. Marami akong kilala talaga, marami akong mga kaibigan, basta marami akong kilala na magkaiba sila ng gusto. Magkaiba yung gusto ng lalaki, may kaiba ng gustong babae. So, may kanya-kanya silang gusto. So, parang, bahala ka dyan, gusto mo yan, parang ganon. Sa amin kasi is, bago kami magdesisyon is pinag-iisipan namin o doon kami nakabase sa pinakamalalang senaryo. O, doon kami sa pinakapangit na senaryo na mangyayari sa desisyon namin at pag nangyari doon, sasagutin namin yun dalawa na tayo yung gumawa nito, tayo nagdidesisyon nito at una <laughs> at pangalawa dyan, hindi ako ang kalaban rito. Dapat ganon. Hindi ako ang kalaban dito, hindi ako ang problema dito. Ito yung problema na to. Ito yung solusyon na natin. So yan lang, magandang gabi, no? At sana sa lahat ng mag-asawa dyan na may negosyo o gustong magnegosyo, dapat ma-solve nyo ang unang problema na kailangan yung same ng pag-utak, same ng pag-uugali, same kayo ng gusto sa buhay, same kayo ng goal sa buhay, at same kayo ng pangarap, no? Ang pagpapalaki ng pamilya, pagpapalaki ng negosyo, dapat same kayo ng gusto sa buhay. At yan lang, magandang gabi. Ako nga pala si Jeff Cinco at huwag kalimutang magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Bye-bye! Trabaho-trabaho pa tayo.